Nakaramdam ako ng pagtatraidor sa akin. Ito lang. Ninakawan ako ng dalawang empleyado namin. Kasi on my part naman, alam ko meron akong pagkukulang. Medyo matagal na kasi yung tao namin sa amin. So all this time na may trust naman, yung request nila na patagalin yung pagde-deposit ng collection, nagre-request lang sila na dapat daw, sana medyo tagal-tagalan para daw meron daw silang mga panukli, meron daw silang bills. So nagtataka kami, o sige, out of trust. So pumunta kami dun last week, nagulat kami kasi yun pa rin yung huling deposit ng collection. Binreakdown namin, ang sabi, nandun daw sa loob ng safety box. Nagduda na yung asawa ko, masyadong malaki yan ha. Wala ba kayo talagang kinuha? Alam ko nagsisinungaling ka. Hindi magre-react ng ganyan ang asawa ko kung merong problema sa numero. Sinabi niya, hindi daw, nandun lahat ng pera sa kaha. O sige, buksan natin. Wala ang susi nga kasi nandun daw sa assistant manager, naka-leave. Tawagin natin ang security. Baklasin natin ang kandado. Nagsalita na siya. Sabi niya, "Oh, sige na, sige na. Aamin na ako. Nahiram namin yung pera." Nag-ultimatum yung asawa ko na sabihin mo na lahat. Kasi the more na pinapahirapan mo ko, the more ako mahihirapang mag-forgive sa'yo. Lumabas yung totoo. Out of shock, kailangan namin gumalaw. Siyempre, kailangan namin talagang gawin ng proseso. Madaling mag-forgive, pero malaking halaga yung pinag-uusapan. Sa mga nakikinig ngayon, alam ko, napakahirap ng buhay. Maraming rason para gumawa tayo ng mali. Lagi niyong tatandaan, kung gagawin natin to, mag-isip kang mabuti. Sabihin na natin na hindi ka nahuli. Dala-dala yun ng konsensya mo habang buhay. What if isang araw, sa'yo naman mangyayari? Di ba napakasakit nun? Yung taong pinagkatiwalaan mo, yun ang unang-una pa na nanloko sa'yo. Betrayal teaches you that love and loyalty must never be given blindly.